Grabe, sinong mag-aakalang ganito kainit ang debut ni Bella Belen sa P V L? Pero teka, kahit triple-double performance pa, hindi pa rin sapat para mapatumba ang Choco Mucho. Bakit nga ba? Tara, pag-usapan natin kung paano na-spoil ng Flying Titans ang debut ng isa sa pinaka-inaabangang rookies ng liga. Sa sobrang dikit ng laban, parang finals agad ang vibe sa unang set pa lang. Umabot pa sa thirty-one thirty-three ang score. Isang set na halos walang pahinga sa mga rallies. Grabe, halos walang lapagan ng bola, palitan ng depensa, paluan, at halos ubusan ng hininga. Ang Capital One Solar Spikers, pinangunahan ng debutante na si Bella Belen, nagpakita agad ng composure na parang sanay na sa pro level. Habang si Leila Cruz naman, all out din sa frontline. Pero syempre, hindi nagpatinag ang Choco Mucho Flying Titans na pinangunahan ng kanilang mga returning stars, sina Kat Hurricane Tolentino, Maddie Medzilla Madayag at Dindin Manabat. Ito talaga ang pinakamakapigil hiningang first set. From seventeen twenty-one, hinabol ng Choco Mucho ang Capital One. Doon na lumabas yung veteran composure ng Flying Titans. Ang ganda ng timing ng mga balasa ni Coach Dante, lalo na nang ipasok si Tubino. Instant impact, mga par. Naka-tie agad ang score at tuloy-tuloy ang bakbakan hanggang dulo. Sabay pasabog naman si Kat Tolentino, bumalik sa porma na parang walang pinanggalingang injury. Literal na Hurricane Kat is back. Ang hirap tapatan ng Solar Spikers sa opensa dahil sa lakas at taas ng atake niya. Ang laban na to, hindi lang basta sweep. It was a sweep but far from a blowout. Tatlong dikit na sets, thirty-three thirty-one, twenty-six twenty-four, and twenty-five twenty-three. Ubusan ng stamina, palakasan ng loob, at test ng consistency sa depensa. Parehong team may magagandang ball distribution, pero sa dulo, mas naibabaw ang veteran presence ng Choco Mucho. Kat Tolentino, solid comeback, fifteen points, eleven digs at syempre, leadership on the court. Isa Molde, reliable as always, fourteen points. At si Des Cheng, tahimik pero clutch sa receptions at floor defense. Samantala si Bella Belen, kahit talo, grabe pa rin. twenty points, eighteen digs, twelve receptions. Triple-double sa debut? Hindi madali yan. Kita mo talaga yung never say die spirit kahit first game pa lang niya sa pros. Sabi nga niya, "Sayang kasi feeling namin, kaya pa naming ma-push yung game pero kinapos lang kami." Kaya kahit natalo ang Capital One, ang dami nating nakita. Passion, grit at potential. At kung ganito kaganda ang first game ni Bella Belen, paano pa sa mga susunod? Ikaw, anong masasabi mo sa debut ni Bella at sa pagbabalik ni Hurricane Kat? Comment mo sa baba at huwag kalimutang i-like at i-follow para updated sa lahat ng P V L action. This is Joust Volley and we bring the game closer to you.
To a legend, a champion, a true icon. Let's all watch this for the one and only Mikaela Belen!
Gusto mong malaman? Um, bahala. I can't help but smile! I think they're telling the people
Meron kasing code dito sa amin.
Oh, kasi sige, eh, sample, sample.
Kasi kapag ka gagantuhin ko lang siya, ayaw, di ba? Green na yon. So, merong code dyan.